Welcome to my vlog, Simply Nancy. Guys, nandito kami sa Toyota ngayon. Magpapa-car wash, magpapa-change oil, magpapapalit ng gulong kasi naka-winter tire pa kami. Kailangan naming magpapalit ng gulong na para sa summer. Ready for summer na mga kasimpli. So, nandito kami. So, free pa yung service namin. It's time to, ano naman, to pamper our car. Papalinis, papadetail, para ready for summertime. So, ayan, mag-iintay daw kami ng mga ilang oras na. Tatawagan lang tayo. Oo, doon lang tayo sa may ano. So, ayan mga kasimpli. So, update ko po kayo kung anong mga kaganapan. Waiting tayo sa parking lot ng Toyota.
Later.
Dito malapit sa Gateway. At least malapit, kaya gusto namin dito kasi at least malapit-lapit sa bahay. Kapag ka may mga kailangan, madaling puntahan mga kasimpli. Magpa-service. Ngayon na kami nakakuha ng appointment. Yun. Ang tagal din, mga two weeks din kasi busy sila. Ang available lang kasi namin is weekend. So, yung weekend nila is sobrang fully booked palagi. Ang tagal na magkaroon kami ng bakante mga kasimpli, kaya ganun. At least nagkaroon din tayo ng booking. Maraming pila ngayon dito sa service kasi nga syempre weekend maraming nagpa-book. Hindi ko alam kung anong oras kami matatapos ngayon. Magpapalit tayo ng ating uh, all season na gulong para sa summer kasi naka-winter tire po tayo sa ating sasakyan, yung isang sasakyan. So itong isa namin, winter tire pa to mga kasimple, kaya ito rin yung papalitan namin next next week.
Ano ito, naka
Yan, ipapa-schedule din namin to sa Canadian Tire. Hindi na kasi kasama to sa warranty nitong sasakyan namin. So kaya kailangan na namin talaga ditong ano, gumastos. <laughs> Ayan mga kasimple. Bibili kami ng bagong gulong kasi yung gulong namin dito, yung original na gulong nitong car na to is ano na, pudpud na. Kaya kailangan ng palitan ng bago. Gusto ko nga sana mga kasimple yung ano na, yung all-weathered na na gulong o kaya yung all-season mga kasimple para hindi na ba palit ng palit. Kailangan pag-ipunan to. So at least yung isa, yung Toyota namin ay ano naman siya, kasama pa sa ano, kasama pa siya sa warranty. Kasama pa sa warranty, pati service. At saka ano, sabi ko magpaano na rin. Magpalibre na rin ng ano, ng car wash. Ayan, libre car wash naman daw. Kasama pa sa ano, sa ano bang tawag dun, sa coverage. Abang nag-iintay tayo mga kasimple, makipagkwentuhan muna ako sa inyo. <laughs> Ayan, maganda ang weather ngayon mga kasimple. Ang ano, hindi siya masyadong malamig. Mahangin siya, maaraw, pero hindi siya maganong malamig. Ayan, ang sarap na mamasyal mga kasimple. Ang ganda na. Ayan mga kasimple, oh, maganda. Clear sky today. Ayan, ang sarap ng mamasyal. Ang sarap ng mag long drive. Dito sa lugar namin mga kasimple, maraming ano, dealership. May Infiniti, may Mercedes-Benz, saka Toyota. Marami, marami dito sa mga katabi-katabi namin na ano, na place, marami dito mga dealership. Itong jeep namin mga kasimple, eh doon pa namin sa malayo ito nakuha sa bandang north pa. Ang hirap pag may kailangan ka, ang layo pa ng travel mo. Hindi na kami nagpupunta doon kasi dati pumupunta pa kami doon para sa free service namin. Hindi na kami gumaan doon, bumabiyahe pa papunta doon. Ngayon dito na lang kami sa Toyota.
Simple, naka-jacket pa tayo
Ayan, mga pa tayo mga kasimple kasi medyo mahangin pa at medyo malamig-lamig pa yung hangin. Hindi naman ganun kalamigan pero medyo malamig pa rin. Ayan, mabuti na yung handa kasi minsan nagpapalit-palit yung weather eh. Minsan maaraw, tapos minsan biglang, minsan magkukulimlim o lalamig, kaya kailangan ready lang palagi. Uso na naman yung mga games dito, yung mga ganyan kasi ano, uh, summer, yung mga hockey games na naman, yung mga pang-summer na mga games ba dito sa Canada. Excited na rin sa mga long drive, 'di ba? May mga ganap-ganap. Uh, sa ngayon wala pa naman kaming plano na mag long drive or kung saan pumunta. Uh, kasi medyo busy pa. Ayun, sana magkaroon ng chance na makapag ano, family bonding din ngayong summer kasi pag winter talaga ano, wala kang magagalaan talaga mga kasimple kasi nakakatamad mag ano, mag maglaka. I mean, makakatamad bang mamasyal-masyal pag winter kasi medyo delikado din yung daan, tsaka malamig, mahirap maglakad-lakad pag malamig ang weather. Eh ako pa naman napakaginawin ko. Hindi ako ano, hindi ako panlaban sa lamig <laughs> mga kasimple. So kaya ayun, kaya happy tayo ngayon dahil maganda ang weather. At least ngayon pwede na tayong mamasyal, pwede na ulit ako mag-walking mga kasimple. Mag-walking-walking sa park everyday, ganyan. Dating, yung dati kong ginagawa pag morning, bago mag-start ng work or bago magpunta ng store, nag-walking-walking ako dun sa park. Yan yung mga ginagawa natin kasi syempre mga kasimple, nagkaka, ano na rin, nagkakaedad-edad na. So kailangan lagi eh, ano pa rin, active pa rin tayo. Kahit na mag-walking-walking lang every morning, ganyan, magpa-araw. Ito na yung chance mga kasimple na makapagpa-araw na tayo kasi kailangan din natin ng vitamin D, di ba, sa ating katawan. So makakapagpa-araw na tayo ng bonggang-bongga. <laughs> Although minsan mga kasimple kumukulimlim siya, nag-ano, nag, nag umuulan-ulan kasi gawa nga nung syempre uh, springtime, nagpapa-bloom na naman siya ng mga plants, ng mga puno. So yung nakikita niyo yung mga puno, yung mga ito mga kasimple, pakita ko sa inyo.
Ayan, yung nakikita nyo na mga puno na yan, mga kasimple, 'di ba? Yung mga ganyan, yung kala nyo walang mga dahon, akala natin patay na, ganyan. Pero pagka dumarating yung summertime, yung mga yung, uh, springtime, nagbo-bloom siya mga kasimple, nagkakaroon ulit siya ng dahon. So yung mga plants namumulaklak ulit. Akala mo yung mga lanta na, yun, nakakatuwa sila kasi, uh, nabubuhay naman sila pagdating na ng springtime. Kaya kailangan din ng ulan. Kaya pagka ganitong weather, may mga, may mga days talaga na umuulan-ulan talaga siya. So syempre nagdidilig ng halaman para muling mag-bloom ang ating mga plants, mga kasimple, para gumanda ang ating kapaligiran ngayong summer. Ito yung mga kaganapan natin, makapamasyal tayo, di ba, para may ma-share naman ako sa inyo ng mga ibang places. Yung schedule ba, kasi syempre minsan yung ibang mga kasama mo may mga work din. Kailangan i-schedule din talaga yung ano, yung time ba na magkaroon ng bonding. Kasi syempre pag mag, kunyari maglo-long drive ka, kailangan at least meron kang two to three days na allotted para syempre maglo-long drive. So minsan mag-overnight ka, mag-stay ka, staycation ka, ganun. Uh, nakakaano namang balikan kasi nakakapagod magbiyahe, parang hindi mo ma-enjoy ba yung uh, lakad kasi pagod ka, lagi ka naghahabol sa oras. So at least kung meron kang spare na at least two to three days, uh, masaya, di ba? Ano ka, relax. Ayan, relax, bonding with ano, with family. Yan ang importante mga kasimple kasi kailangan natin ng family bonding para maging strong lalo yung uh, relationship ng ating pamilya, makapag ano tayo ng time, yung makapag-make up, make up ba tayo sa bawat isa, 'di ba? Makapag-chill, makapagkwentuhan, yun mga kasimpleng importante eh. Yung family bonding para at least eh, ito lang yung moment natin. Please comment down below lang kayo mga kasimple kung saan po kayo uh, panig ngayon, kung napapanood nyo tong video ko. Uh, please let me know po kung saan lugar kayo. Uh, i-share nyo rin po yung mga kaganapan nyo dyan, uh, na mga, mga vlog ko, yung mayroong mga makakapag-ano tayo, yung mga makakapagbigay ng inspiration, makakapagbigay ng kasiyahan sa ibang tao. Yung mga ganyan ba na mga kaganapan, mga kasimple, bukod sa mga life natin, no? Life dito natin, simpleng life natin dito sa Canada. So ayan mga kasimple, uh, tingnan ko lang mamaya kung makakapag-vlog pa ako dun sa pag-ano ng sasakyan pagkatapos namin dun sa car. Uh, yun, di ko alam kung ilang oras pa kami dito. Uh, hindi ko rin alam kung mag-grocery pa kami, depende mamaya sa asawa ko kung anong, anong plano after this. So Saturday po ngayon, uh, hindi ko alam kung ngayon kami mag-grocery or bukas. Please do subscribe my channel. Uh, sana po eh makatulong po kayo ng malaki sa aking channel para ito po ay lumago. Madagdagan po yung ating mga nagmamahal na mga kaibigan. So sana po eh mag-subscribe po kayo sa aking channel. Simply Nancy, Simple Life in Canada.
So, thank you po sa inyong lahat. Uh, please don't forget to hit the bell button para lagi po kayong updated sa ating mga latest uploads. Basta tuloy-tuloy lang ang buhay, uh, laban lang. Uh, always remember that God is good all the time. Ayan, have faith lang mga kasimpli. Uh, be positive lang tayo sa buhay. Thank you so much and God bless everyone. Keep safe. Bye! Ayan mga kasimple, tapos na pala yung ating car. Ayan po. Inaantay ko na lang na tawagin kami. Wala pa namang ano eh, wala pa namang text or call na pwede na naming pick upin. Ayan po. Malinis na siya, ayos na. Thank you mga kasimpli. Ayan, malinis na yung sasakyan natin. Ayan po. Thank you.